Uh, pag-usapan natin ngayon yung tungkol sa tanong na ano ang mangyayari kapag uh, ang kumpanya nag-change ng uh, company name. Ito ay tanong ng isang subscriber natin. Uh, nandyan yung question niya. And uh, importante na malaman natin yung uh, sagot niyan kasi diyan natin ma-determine kung uh, ano ang mga rights and obligations na nakapaloob sa mga ganyang sitwasyon na sa change name. Anyway, before we go there, uh, let's have a shout out muna dun sa mga followers and subscribers natin, sa mga masugid na taga-subaybay. Um, lagay natin dito. So take note guys na iba-iba yung uh, klase ng business uh, entity, no? Yung uh, business organization forms, iba-iba yan. May sole, sole proprietorship tayo at meron tayong corporation, meron din tayong partnership, no? Under sa corporation, uh, meron tayong uh, yung corporation na standard, tapos meron tayong uh, one person corporation or yung O P C, no? Uh, at any rate, for purposes of uh, determining ang liabilities, no, magfo-focus lang tayo dito sa corporation, no, as an entity, saka sa sole proprietorship para malaman natin ang uh, obligasyon kapag nagpalit ng pangalan. Pasok muna natin ang, ang intro ng ating A T T Y Elvin video. Nandito. Alright, balik tayo sa discussion natin. Yung kumpanya nag-change uh, ng name. Kapag ang kumpanya ay sole proprietorship yan, uh, ito yung halimbawa, uh, Juan de la Cruz uh, Merchandising, yung ganyan, ano. Nagpalit siya into Juan de la Cruz Trading. Uh, it doesn't change any uh, obligation ni employer, no? In a sense na Pagka kasi sole proprietorship, ang liability ng owner, eh, iisa lang yan sa kanyang uh, establishment, no? Ibig sabihin, tinitingnan sila ng batas na iisa lang. Kaya kung may utang yung kanyang establishment sa kanyang mga empleyado, pwede mo singilin mismo direkta kay, kay Juan de la Cruz, di ba? Halimbawa, may savings account si Juan de la Cruz, uh, one million ang laman. Tapos yung kanyang uh, Juan de la Cruz Trading, uh, may sarili ding savings account, pero thirty thousand lang yung laman. Ngayon, merong uh, labor obligation sa kanyang mga empleyado na nagkakahalaga ng five hundred thousand. No? Hindi pwedeng sabihin ni Juan de la Cruz na uh, hindi dapat gagalawin yung one million or hindi dapat kunin doon yung pambayad sa kanya ng pambayad sa mga empleyado niya, sa labor obligations niya, kasi kanya yon, personal money niya yon at hindi pera ng kanyang business na Juan de la Cruz uh, Trading or Merchandising. Kasi sa mata ng batas, iisa, yung, iisa lang yan sila. Okay? So, kung ano yung obligasyon ng kanyang business establishment dahil sole proprietorship yan, pwedeng direktang singilin din kay uh, owner, no, sa kanyang personal liability. So, in short, yung liability ng business niya at saka yung personal niya, iisa lang, no? Tuhog yan. Ang uh, sitwasyon iba kapag ka korporasyon. Kasi sa, sa isang korporasyon, yung uh, juridical entity ng corporation has a separate and distinct personality doon sa kanyang mga stockholders. Unlike sa sole proprietorship, ang uh, corporation naka-divide ang ano niyan, yung ownership niyan into uh, shares, no? Kapag uh, yan ay isang stock corporation, yung mga tawag nila dyan stockholders. Now, kung stockholder siya, si Juan de la Cruz halimbawa, iba ang kanyang personalidad pagdating doon sa hawak niyang shares. Halimbawa, sabihin na natin uh, sixty percent, no, sa kanyang corporation na sabihin na lang natin Dominic uh, Roquero Corporation, yan, o, di ba? So magkaiba yan. Kung halimbawa yung corporation niya may utang sa kanyang mga empleyado ng five hundred thousand, tapos yung corporation niya thirty thousand na lang yung laman, hindi pwedeng kunin sa pera ni Juan de la Cruz yung kakulangan doon sa pambayad na five hundred thousand. Kasi sa isang corporation setup, ang personalidad ng owner ni Juan de la Cruz ay iba sa personalidad ng kanyang uh, kumpanya na Dominic Roquero uh, Corporation. Magkaiba yan. So, Para sila may sarili-sariling birth certificate na hindi mo pwedeng uh, singilin si Juan de la Cruz sa obligation ng kanyang uh, corporation, Dominic Roquero Corporation, or vice versa. Hindi pwede yan. Eh, will that change kung halimbawa nagpalit ng pangalan itong si corporation from uh, from halimbawa Dominic Roquero, pinalitan ito ng Bea Alonda? Oh. Edi it doesn't change anything. Okay, ganun pa rin. Kung change name lang yan, uh, hindi mababago na uh, magkakaroon ng liability yung stockholder. Ngayon, kung halimbawa naman ang singilan ay nandito sa loob ng kumpanya mismo, halimbawa, nanalo sa labor, five hundred thousand. Ang kumpanya may savings account, merong laman na one million. No? Nung Dominic Roquero Corporation pa yan, nag, nung nag-file ng kaso itong empleyado, Dominic Roquero Corporation pa ang pangalan. Pero nung nanalo na sa labor, nagulat sila na ang pangalan pala pinalitan na. Naging uh, Bea Alonda na, no? So, in that particular case, um, the change name lang naman, hindi pwede sabihin ng corporation na hindi siya pwede na hindi na siya dapat sisingilin dahil iba na yung pangalan nila. No. Sa change name lang sa corporation, walang mababago sa mga obligasyon ng kumpanya. Okay? Kasi same setup pa rin yan, same may-ari pa rin, yung management yan parehas pa rin, no? So, liable pa rin si corporation kahit na nung singilan na, iba na ang pangalan niya. Okay? Kung change name lang. May mga iba kasing pagkakataon na hindi lang change name, kundi nagkaroon mismo ng uh, change of ownership, no? So, lumalabas ko pag kapag ka nagkaroon ng change of ownership, parang ibang korporasyon na, no? Kung halimbawa, um, si Juan de la Cruz, uh, instead of owning uh, sixty percent, eh, ito ngayon na ibenta niya kay kay Pedro Santos halimbawa, and ninety-five percent ownership. Now, sa batas, sa batas natin, kapag ganyan ang bentahan sa stockholders level na at ganyan kataas ang uh, shareholdings na naibenta, eh, considered na yan na new owner na yan, ano? So, ibig sabihin na magkakaroon na ng accountability is yung previous owner, no? Uh, yung previous uh, company, no? And its ownership. Dito sa nagiging new owner na, kung halimbawa nga Bea Alonda na, sabi ni Bea Alonda, eh hindi, binili ko na ito eh. Ang, may, ang liable dyan si Juan de la Cruz, tsaka yung kumpanya niya nung araw na bago ko mabili yung Dominic Roquero Corporation. Kami ngayon, Bea Alonda Corporation na kami. So, pwede niya sabihin yon, ano, maliban na lang sa kanila deed of assignment in this particular case, lumalabas na inassume ni, ni, uh, ni new corporation, no, si Bea Alonda, ang pagbayad sa mga labor liabilities. Then, that's the instance na pwede pa rin managot itong, uh, itong new corporation sa mga labor liabilities na yan. Ngayon, kung hindi lang uh, share sa halimbawa, kundi pati mga property na ibenta na, it's a totally different corporation, a new corporation na, then ganon, ang new corporation will have uh, no accountability dun sa labor as a rule, ano, maliban kapag uh, nagkaroon sila ng agreement na liable siya, no? Ang uh, mananagot pa rin yung uh, old old corporation pa rin, no? So so isa-summarize natin, uh, change name sa level ng sole proprietorship, parehas lang yan, walang pinagkaiba kahit magpalit siya ng sampung pangalan pa, no? Siya pa rin ang tatamaan, no? Yung may-ari kasi niyan ay considered na uh, iisa sila ng entity niya, no? Pagdating sa corporation, nag-change name lang does not necessarily mean na uh, ibang uh, kumpanya na yon, ano? Nag-change name lang yon, uh, walang change of personality yon. Pero kung change name niya dahil nagkabentahan ng shares, uh, kung shareholdings ang ibinenta, ninety-five percent halimbawa, eh, yan, ibang kumpanya na yan. So, hindi na siya masisingil ang buyer unless na meron silang agreement na siya ay mananagot sa mga labor obligations. Kasi ang liable pa rin dyan as a rule yung uh, lumang uh, corporation. Ngayon, kung uh, halimbawa hindi naman shares ang ibinenta pero halos lahat ng property na ibenta, ganoon din, yung new owner, hindi yan liable. Kasi as a rule, no? Kasi siyempre, ang may liability dyan yung uh, dating uh, corporation, ano? So change name na merong uh, change of ownership and change of management. So guys, uh, ganyan ang rule natin dito pagdating sa mga palitan ng pangalan sa kumpanya, no? If there's anything that you want to be clarified on, comment then in the comment box below. And again, if you find this information useful, share this with your friends, your colleagues, your family members, your boss, no? And all persons who you think may benefit from this information. And again, thank you for watching this video, and I hope to see you in my next ones. God bless.